Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Uy. Di nakahawak si ate.
Ginagawa mo.
<laughs> Tinawanan pa.
Kaya hindi naman ako mamalimos, nahulog lang yung sombrero ko. Uy, paldo. Aray ko!
Jackpot. Nanginig sa gulat.
Ano lutuin mo na?
Ay, karne pa oh. Karne, oh, ayan, tingnan mo.
Karne ba yan? Isda yan eh.
Tatanong lang.
Ayaw mo na isda. Aray ko.
Aray ko.
Johnny, pabili ako ano? Sardinas. Magkano?
16.
Ha?
16.
16?
Hmm.
Bakit? Doon 28, dito 16? Mura!
Simula kasi nung nasaktan ako, hindi na ako nagmahal.
Aray ko!
Mukha talaga eh, no?
Kil, yan lang, bilisan mo! Bilisan mo, Kil! Picture mo na ako.
Pati yung aso natakot.
Aray ko.
Picture lang pala.
Pang isang tao lang gamit mo sa boarding house siguro.
Per person. That's £200 off for a family of four.
Tapos bumisita classmates mo. Kanya-kanyang diskarte, no? Reserve ka ng upuan natin.
Ang galing! Ang galing!
Kasongo yeye Mobali nanga Kasongo
Ay, nakikipagkamay eh, no?
Songa libala.
Wow.
Sana all.
Panalo.
Hindi totoo yan.
Decente nga.
You ready?
Bahala ka sa buhay mo.
Hello.
Unboxing ah.
Kapal ng balot niya. Hala ka. Kasala ka pa. Nakasira ka pa. Yan na lang yan. Agay. Ayan, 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 ayan na. Iniwan. Dapat hinihila yun eh, para.
แค่น้ำบอกไหมใส่เกียร์ติใส่เกียร์ติคำแอลเบิ่งดู
Lasang dagat. Mga Mr. Salbay, nagkarera habang pasan-pasan ang kanilang mga misis. <laughs> Jackpot mo pagpayat yung misis mo yun, ah. Ala ka! Kawawa naman si ate. Eh, lagot. <laughs> Mga nakahanda na yung nakaitim eh.
Talo.
Mga alam niya na eh.
Sorry, sorry.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Agad giprito. Nagunsa ka ang bayot. Litsugas ni. Ikaw, pa ka ba? Gisugo ta ka gani og pa. Gisugo ta ka gani og pagprito og bulat, kay magprito kag bulat. Oh, mao na. Gisugo ta ka gani og prito og bulat. Na, sige.
Cellphone pa mo.
Ito, pwede ito pang budol pa. Ito, yun na dito. Oh. Ang ganda oh.
Hindi naman saging yan.
Anong tawag dyan?
Tawag na saging.
<laughs> Hindi ko alam.
Hello?
<laughs> Papunta na sa junk shop. Ang gawa niya. Sasabunan niya yung phone niya. Tapos pagkatapos niya, hindi na gumana eh. Hindi na nag-on. <laughs> Yan, hinugasan na. Baka waterproof. Malay mo, di ba? <laughs> Umaasa si ate.
Bilan. Marlboro isang truck.
Talaga. What? Siguro susubo yan, ano. Tapos biglang pinakanta. Hindi na natuloy yung pagsubo ng pagkain. Pa. <laughs> Pati aso na eh, no? Alam na kung ano yung maganda at pangit.